same time again my lalots requested song pagustayin ni kita mag request ilang mga na nato. <Sess> <Sess> Ikaw ang naligay sa puso ko ng tunay na pangarap na di magpapalisan at wag kang s'na-tutuon Ito ay iingatan ko Umasa ang puso ay di mapabago Dahil Nag-iisa na lang ako